Tirador ng buko.
Uy! Sobrang laman! Woo! Woo!
Ganun yung nangyayari pag sobrang ano talaga.
Kakarmahin din niya eh.
Ano kakarma eh?
9, 9, 10 ang bigay sa akin yan eh. Lumaban ako ng parehas kasi.
Talo nga ni Sam, nga ni. Hindi mo nakita nga ni. Wala na.
Magaling pala yan.
Oo.
Taga Bicol yan.
Tirador na.
Si Asyong.
Tirador sa Bicol yan eh. Bicolano ka no? Ay, sos.
Putaw.
Kunyari, nagtitinda ng buko. Mananabas pala.
Scratch pa.
Nak ng teteng.
Malinat
Ay!
Hintayin ko na, ibus na ako, ano, tira.
Luma.
Pamuro niya.
400. Ilang buko yung 400?
Alay gayo pa, dalawang bulan Nangyari.
45 isa eh. 10.
Nak-
Ayan na, antay ka sige.
Ah. Abangan, abangan mo lang. Pagkat may sakit kang hindi malulunasan. Tanga, pambigas-bigas talaga, oh.
Ayan, oo, oo, oo.
Nakatambal.